Wala naman eh. Parang si Ate Evelyn.
Ah, good morning po mga kapoging poging Ninong. Narito po muli tayo sa Poging Ninong Channel YouTube. Welcome back po muli at pasensya na po, ngayon lang po tayo muli nakapag video. Medyo busy mga nakaraang araw. Ngayon ay June twenty-seven, twelve P M. Magluluto po tayo ng Friday Munggo po. Ayan po ah. Ayan po. Ayan po. At habang pinapakuluan po natin yung ating munggo, sinama na po natin dyan yung ating sahog na ribs. Ayan po. At bago po natin sinama yung ribs dyan, bago po natin sinama yung ribs dyan, ay tinapon na natin yung unang, nung mainit na, kumulo na ng konti, tinapon na natin yung tubig doon. Yan, pangalawa na po yan. Yan, medyo dyan na madudurog yung ating munggo po. At habang iniintay po natin, iniintay po natin kumulo ang ating munggo, nais ko pong kunin ang pagkakataon nito, pasalamatan ang lahat ng nag-like and share sa aking simpleng paksiw na lechon ni Poging Ninong. Ayan po, congratulations. Meron na po tayong six point five views. Ayan po. At ang ating subscriber, three hundred fifty-one. Last week at three weeks ago, nag-post tayo, nag-ano tayo, upload tayo ng video, ang ating minudo. Yan, seven hundred ninety-five na po. Sana po, dagdagan niyo pa po. Maraming maraming salamat. At kukunin ko na rin ang pagkakataon na ito para batiin ang ating kapitante na sana ay sana lalapit na pagtutuos ng ating barangay, eh sana po ay suportahan natin ang ating kapitante. At ganun din po, suportahan nyo bilang kagawad ang kanyang kasama, ang inyong lingkod, Poging Ninong Bebet, Gilbert Bebet Francisco po. Salamat po ha. Wait po. At ngayon mga kapoging Ninong, kumukulo na yung ating At binabati ko rin ang ating kumpare na si Paquito Barasan, asawa ng ating kumare na lagi nakasuporta, Joanne De Leon. At ganoon din sa ating mga iba pang kaibigan, kumpare Kuya Roland Samson. Binabati ko po kayo, asawa ng Ate Au del Rosario. Yan po. At ang ating presidente ng S M I B, Manny Lagabson. Kasama ko ng isang gabi sa parangal ng gabi, fifty years, founding anniversary ng ating barangay po. Maraming maraming salamat kay Kapitana Tess Montalvo na tayo ay naimbita. Dahil sa ating S M I B ay napakatagal na po. Ang ating S M I B ay forty-seven years na po na nakatatag at kaakibat ng ating barangay sa pagtulong sa ating mga mahal na taga-Balingasa po. Ngayon, nailagay natin, luto na ang ating sibuyas. Sunod na natin ang ating bawang. Yan. At naalala ko, binabati ko yung aking inaanak na maganda. Inaanak na, pamangkin pa, Rica Mangila Inaldis. Kamusta ka na? Kamusta na ang iyong pag-aaral? Sana ay galingan mo ang iyong pag-aaral at nang ikaw ay matupad mo ang iyong mga pangarap. Ha? Inaanak mo, Rica, congratulations sa'yo. Napakatalino mong bata. At yung parang Ray Lamargo, parang Ray, sabihin mo kay Kapitante ha, mag-like and share naman siya dito sa ating video ha. Sesend ko to. At muli po, inuulit ko, sana po kung matutuloy ang ating eleksyon sa twenty, ngayon po, ng Disyembre, sana po suportahan nyo ang inyong lingkod, <clears throat> Bebet Gilbert Francisco po, at ang ating Kapitante Jansin. <clears throat> Yan. O ayan po, dapat ah, yung ating mga kamatis, ganyan, liligisin po natin yan, ha? Hmm. Yan. Para malasa. At pagkatapos po natin itong gisahin, <clears throat> isasama po natin to sa ating pinakuluan na ano, isasama na po natin siya doon. At babawasan natin yung kanyang sabaw.
Uy, natatalsikan ako.
Yan po, naligis na natin yung ating mga kamatis. At uh, tulad ng sinabi ko po, ito po ay isasama natin pagkatapos natin igisa. Isasama po natin yan sa ating pinakuluang munggo. Po, lalagyan natin yung ating bagoong. Mm, bango, oh. Yan.
Yan po, kailangan igisa natin ng mabuti yan. Dahil yan po yung magpapasarap. Yan. Yan po, na nagisa na po natin yan. I-set set aside po muna natin to. At ang isasalang po natin ngayon, yung ating munggo uli. At papatayin ko muna to. Ito na po yung ating ginisa. Ito na po yung ating pinakuluan na munggo at ribs. Pagsasamahin na po natin yan. Pagsasamahin na po natin yan, yung ating mga ginisa. At nang magsama na ang kanilang mga magmix na ang kanilang mga lasa. Yan. Yan na po. Yan na po yung mga magpapasarap niyan. At iintayin lang po natin na ma-reduce ang kanyang sabaw. Oh, yan po. Yan po ah. At mamaya, yan po. Ah, yung iba ginagawa, isinasama sa paggigisa yung mga baboy o ano. Ito po yung ginawa ko, sarili kong version. Para paglambot ng munggo, sure, malambot yung ating ribs, ha? Yan po, yung ating buto-buto. Yan po, yung mga ribs, yan po, nakita nyo, mga ribs talaga yan. Lapit ako. Oh, yan, mga ribs talaga yan, ha? Oh. Yan po. Oh. Mm. At babalikan po natin yan, pagka ilalagay natin ang ating sitcharon na nabuksan na, nakupit na. <laughs> May kumupit, oh, oh. At ang ating dahon ng malunggay. Babalikan po natin yan, mga kapoging. Dito na po, ah, dito na po tayo sa part na medyo labog na, labog na, labog na yung ating mga munggo. Ah, lalagay na po natin yung ating hinugasan na po ito. Ayan, nakita nyo, basa-basa pa ang ating malunggay. Yan. At yung ating mga seasoning, mamaya-maya po ay ilalagay na po natin yan. Ba? Sabi siguro ng ibang nanonood, wala yatang ano, nakalimutan na. Totoo po kayo. Nakalimutan ko maglagay ng mga seasoning. Yan. Lalagyan po natin yan ng hipon cubes or kaya pork cubes. At pagkatapos, hindi na siguro natin dapat lagyan ng asin dahil meron na tayong tagdong, meron na tayong bagoong. Lalagyan na natin ang ating Aji Ginamis, Ginisa Mix. Ah, lagi natin ginagamit po ito. Yan po, pampasarap ng ating niluluto. Yan. Lagay na natin lahat dahil wala naman siyang asin, bechi, be, walang betchin. At ang ating pork cubes. Yan po, ang ating pork brown. Dark brown. Yan po ang pork.
Yan. At pagkatapos, ilalagay na natin yung ating chicharon. Medyo durugin natin ng konti. Ang lalaki. At may request, tiran daw ng konti. Okay, yan. Yan. Yan po, ah. Yan. At muli natin siyang tatakban. Kahit hindi na, babalikan po natin yan, mga kapoging ninong. Hindi pala na video ng asawa ko. Yan. Ito, love. Yan. Yan na. Medyo palalaputin pa po natin ng konti. Yan po. Muli, babalikan po natin yan.
Ano yun, daga?
At ngayon po mga poging ninong, eto na po mga kasama at mga kapoging ninong. Ito na po yung ating finish cooking. Ayan na po. Ayan. Thank you po. Sana po ay mag-like and share pa po kayo. Lalo-lalo na, Kapitan De, mag-like and share ka naman po. Ha? Huwag puro nood mga ka-viewers, ha? Mag-like and share po kayo ulit. Salamat po. Kain na po tayo. Nako, natikman ko na po. Ang sarap! Tapos yung ating ribs, saksakan ng lambot po. Tingnan nyo, oh. Ang lambot ng ating ribs. Ang sarap. Ayun, yung kay Missus, oh. Kain po.
Kanya.
Mm, yung pengi daw, oh. Oh. <laughs> Ang sarap, mga kapoging ninong.